Hello, July. Please be good to us. Good health. Maglakad-lakad dahil yung katawan ay masakit. May KFC dito. Tara na, uwi na tayo. Bumili lang ako ng hapunan ko. Sa lahat po nandito sa Hong Kong, free travel po sa mga MTR train. Yan po. Maglakad na naman tayo pauwi or magsakay. Magsakay. Dahil libre ang tren ngayon. Sakit ang aking maglakad tayo para exercise. Ayan po. Free travel po sa ano, sa train ngayon sa buong Hong Kong until July 5. Pero ang gagawin ko, maglalakad ako para exercise. <laughs> Ayan po. Ayan po yung ano, tingnan natin yan.
Ito po yung, ano ba nakasulat dito? Ayan ah. Ay, 26th anniversary. 26th Hong Kong Special Administrative Region of the People's Republic of China. 26th anniversary. Ayan. Gaya din ng nakaraang taon, ganito din. Libre lahat yung ano, yung travel po ng MTR. Pero sa bus hindi po siya libre ha. MTR lang po. Kaya bukas yung may mga day off bukas. Alas 4 magbiyahe na kayo, ikutin yung buong Hong Kong. Kahit maligaw-ligaw kayo, okay lang yun, walang pamasahe. Oops. Gagawin ko ngayon, maglakad ako pauwi ng bahay. Dahil libre siya ng walking, mag-walking tayo. Samahan niyo ako maglakad, guys. Tawid na tayo. Kaya namin sasakyan. Problema dyan baka may pulis. Ayan po. Hello po. Hello, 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 hello. Kala nyo ha, madali lang dito ah. Yung free travel naman sana, pero gusto ko maglakad para exercise. Kakaboring, mag-isa lang ako sa bahay. Bukas day off. Sige, magala tayo ng bonggang-bongga bukas. Gala tayo ng bongga. Dito po sila yung ano, gala tayo na bukas ng bonggang-bongga.
Maaga magtulog mamaya para mamaya bukas ng maaga, maaga tayo magising at maggumala. Pagkakataon nyo na pong gumala dahil free travel po siya sa buong MTR. Dulo to dulo ha, MTR. Dulo ng Hong Kong, dulo ng Hong Kong. Sa left and right. <laughs> West, south, north. Ano ba yung kabila? S. Sa bus, wala po. Break. Dito po ako nagsisimba dyan po sa taas. Doon pa sa dulo yung sa amin. Yan po yung park. Diyan. Hello guys. Maglakad at kumilos yung mga buong katawan. Baka almost 1 hour yung lakad ko ngayon. O, di ba, hindi na masama. Hindi siya mainit ngayon gaano. Gawa ng umulan kanina. Daming nagdi-day off ngayon, oy. Bye guys. See you next time. Thank you for watching.